Yun oh, good morning sa inyo lahat dyan mga boss Repa. <clears throat> At ito, ayan. Ang dami pa ring mga kalat. Though nagligpit na ulit ako. <laughs> Actually, talagang ang hirap i-maintain at i-sustain yung lugar na to. Kasi yan, makikita nyo open. Ayan oh, basa. Ang dami rito ng mga ayan oh. Tinaob ko yung mga pyesa kasi maraming ang tubig. Ayan. Yung iba, kinalawang na. Ayan, kagaya niyan. Oh, puno ng tubig. Nagtapon na ako ng ibang mga kaha rito. Napakadaming kaha nung mga nakaraang months. Nakaraang month siguro. Ewan ko kung ilang buwan na rin ako nakapaglinis ulit. Tapos, ayan, dami pa rin. Dami pa rin. Ayan, yung nasa baba. Buti lang nagpatulong ako sa mga tropa para maiakyat to. Yung iba, yan, yung ibang mga kalat din do sa baba. <clears throat> Nais natin tong rep. Wala, ano na rin ng tubig sa likuran. So, yun lang mga boss. Ito yung gagawin ko muna. Tapos, bababa tayo ulit doon mamaya. May gagawin tayong DU2. Yung DU2 90cc ni Boss E. Hindi pa ako makapagpintura nga. Ayusin ko to. Dito kasi ako nagpipintura para safe. Problema, tag-ulan din. Kaya hindi tayo makaporma. Hindi natin alam. Baka biglang umulan, papangit yung pintura natin, sayang. So, yun lang mga boss. At magliligpit muna ako rito. Ayan, dami pa nating mga gamit oh. Yung ibang mga gamit namin sa baba na hindi masyadong ginagamit or ibang tambak dito ko na nilagay kasi nga, as in literal, ang dami kong mga, ayan oh, dami pang mga crankcase dito pero wala na to. Yung iba iniwan, yung iba talagang junk na, yung iba sira na, hindi na natin mapapakinabangan. So, hindi ko na pa naman din na tinatapon or pinapa-junk shop, baka bigla kasing balikan o biglang hanapin sa atin. Pero yung iba dyan sa atin naman. So, pero wala na rin, wala na nga rin talagang use. Siguro in the near future gagamitin ko na lang yan, tutunawin ko para ipang-fill sa mga sirang crankcase or kung meron tayong mga project na need ng filler materials, yan yung gagamitin natin kasi mas mainam na yan ang gamitin natin kung sa mga alloy na crank shell din naman natin na i-fill. So meron pa rin naman siyang use in the near future pero wala pa tayong time. Yung motor nga natin, iniintay ko lang na matapos din talaga yung iba kong project na pinapagawa sa atin. Ha, hinihingal na kagad din talaga ako. Ha, na tapos yun na. Popokus na tayo ulit sa project nating motor ulit. Paplano ko, ito pa, may isa pa ako. Abangan nyo. It's either ipagamit ko to or Gamitin natin sa racetrack, circuit. Tagal ko na kasi pangarap din sa sarili ko na makapag-try ng racetrack circuit. So, kung papalarin tayo, magkaroon tayo ng extra budget kasi budget talaga problema natin mga boss. Kasi yan ang isa sa pinakamahirap sa atin. Budget, pangpondo. Yan. So, yun lang mga boss. At magandang magandang umaga sa inyo lahat dyan. Shoutout, shoutout. Keep sharing is caring. And caring is sharing mga boss.